Umabot sa one hundred eighty-nine million seven hundred forty-nine thousand eight hundred eighty-five pesos and forty-three centavos ang halaga ng tatlong “ghost projects” na nadiskubre sa bayan ng Lupao, Nueva Ecija, na kinabibilangan ng isang flood control project, school building at farm-to-market road na idineklarang completed ng kumpanyang TOPMOST Construction mula Pulilan, Bulacan. Nabisto ang anomalya matapos makatanggap ang Local Government Unit o L G U ng isang letter mula sa Department of Public Works and Highways o D P W H Central Office noong September four, twenty twenty-five upang i-verify ang status at authenticity ng mga completed projects. Kabilang sa pinapa-verify ang Notice of Award, Contract Agreement, Notice to Proceed, Bill of Quantities at Certificate of Completion and Acceptance, at lumabas na peke ang mga pirma sa dokumento. Batay sa mga naturang dokumento, sinasabing natapos ang eighty-five million pesos na farm-to-market road sa Visayas at Mindanao, Barangay San Pedro noong February twelve, twenty twenty-four. Ang seventy-six point five million pesos na flood control system sheet piling sa San Antonio Este Evacuation Site noong October twenty-seven, twenty twenty-three at ang twenty-eight point two million pesos na classroom school building sa Agupalo West Elementary School noong April twelve, twenty twenty-four. Ngunit nang puntahan at inspeksyonin ng L G U at Balitang Unang Sigaw ang mga lugar, wala ni isang istrukturang makita. Kinumpirma rin nina Mayor Glenda P. Romano at Vice Mayor Alex V. Romano na hindi sila sangkot sa anumang ganitong proyekto.
Nilinaw po namin na ang mga nakalagay dyan ng mga projects, hindi po na-download ang pondo, wala po naganap na bidding, and at the same time, wala rin po nagawang mga projects po na yan.
Dagdag pa ni Rolando S. Lacanlale, Executive Assistant ng Lupao Mayor's Office, agad na nagsagawa ng investigasyon ng L G U at lumabas na lahat nga ng dokumento ay pineke mula sa municipal letterhead hanggang sa pirma ng Vice Mayor at Municipal Treasurer.
Pero ito po mga ito, makikita po ninyo ay spurious. Dahil po yung mga pirma ay uh, kinopya lang po. Ang nagtataka lang po na pinagtataka namin eh, bakit alam nila yung pirma ng mayor namin.
Samantala noong October two, twenty twenty-five, naghain na ang L G U ng tugon sa D P W H kung saan idineklara nilang spurious o peke ang lahat ng dokumentong binanggit at kinumpirmang walang anumang aktwal na konstruksyon sa mga lokasyong tinukoy. Iginiit din ni Lacanlale na handa silang tumulong sa anumang investigasyon lalo't walang katibayan na na-download sa L G U ang kahit anong pondo para sa mga proyektong ito.
Kung sino man po yung mag-i-inquire dito, just in case uh, magkakaroon ng ocular inspection, kung anong lugar ba, ganito, ganyan. Kasi wala naman pong nai, wala pong pruweba na ang pondo po ay nai, nai-download po sa L G U. Kaya handa po kami mag-explain kung sino po yung magtatanong sa amin, ma'am.
Sa ngayon, hinihintay pa ng Lupao L G U ang magiging tugon ng D P W H hinggil sa kanilang pagsusumite ng mga dokumentong nagpapatunay sa falsification na ginawa ng TOPMOST Construction.
Po, sana po malinaw, uh, ito po ay uh, pinadala po ng D P National, pinabibirika ang, ang mga uh, papel na naka-attach kung ito po ay tama or uh, may katotohanan. So, tayo po ay naglabas ng, uh, ng reply or ng response sa D P na ito po ay walang katotohanan.
Kasama sina Jasper Balasote at Jeff Gonzalez, ako po si Carmel Joy Miguel nag-uulat.